Mga bagong botante naman para sa B S K pumalo na sa isang milyon formal signing ceremony para sa panukalang nagpapaliban sa halalan, posibleng hindi matuloy ayon sa COMELEC. Ang buong detalye mula kay Radyoman Jairus sa Peñaflorida. Jai.
R M N Live Report.
Radyo Manila, umabot na nga sa isang milyon ang bilang ng mga nagparehistro para makaboto sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sa pinakahuling datos ng Commission on Elections ngayong Miyerkules ng hapon, nasa one million one thousand nine hundred seventy ang mga nagpatala sa nagpapatuloy na voter registration. Pinakamarami rito ang mula sa Calabarzon, sinundan ng Central Luzon at National Capital Region. Samantala, sa kahihinatnan naman ng pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan election, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na posibleng mag-lapse into law na lamang ito. Ibig sabihin, baka otomatiko nang maging batas sakaling hindi pirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kasi kay, o ayon kasi kay Garcia, nakatanggap sila ng impormasyon na hindi natuloy ang formal ceremony sa paglagda sa panukalang batas na itinakda sana sa August twelve sa Malacanang. Kapag naging batas na sa November twenty twenty-six na isasagawa ang botohan para sa barangay at S K officials, sa halip na sa unang araw ng Disyembre ngayon taon na muli naman tiniyak ng poll body na hindi apektado ang kanilang paghahanda para sa B S K E sa harap ng posibleng banta ng pag-question sa Korte Suprema. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manjairo, Peñaflorida, Tatak R M N.